Tara guys, almusal po tayo. Suman na malagkit at puto maya. Good morning everyone! Welcome again to my vlog. Guys, samahan niyo ko magluto tayo ng suman at puto maya in one. First thing to do guys, ibabad muna natin ang ating malagkit na bigas sa tubig. Ayan, after 1 hour. Tapos takalin natin guys, bali 4 cups yan ang aking malagkit at 3 cups ang aking gata guys. At nilagyan ko guys ng pandan at marami ako sa terrace. Tapos half cup na wash sugar and then 1 teaspoon na rock salt or iodized salt guys. And then kanawin natin yan guys sa gata. And then mix it well guys. Mikos-mikos natin mabuti para magpantay ang lasa guys. At maglagay ako guys ng lemon extract para pampawala guys ng, ay pampabawas ba ng umay guys. Hindi ka kaagad mauumay kasi merong lasa ng kalamansi guys. Ayan, pigain natin guys. At ayan, ilagay natin ang kalamansi extract. I-mix natin guys. Ayan, and then isalang natin sa apoy guys. Hintayin natin guys na kumulo siya ng mabuti. Takpan muna natin saglit guys. At pag nakakulo na ng mabuti guys, ay pwede na natin tikman. So ayan, natikman ko na. Ayos na ang lasa guys. Perfect na para sa akin. At antayin natin na kumulo siya ng mabuti pa at para umano yung lasa ng pandan natin guys. Saka natin guys ilagay ang ating bigas na binabad. At halu-haluin natin guys, huwag natin hayaan siya dahil mabilis yan matutong guys. Pag natapos mainin guys, ay ayan, pwede na nating ibalot sa ating dahon guys para maging suman na siya guys. Tara guys, ibalot na natin siya sa dahon guys at bilis-bilisan natin ng konti guys. At takam na takam na si Akich guys. Charot lang guys. Craving satisfied na ito later guys. Done wrapping na guys. Ayan na, isasalang na natin siya guys. Steam lang natin saglit ng mga 10 to 15 minutes at luto naman na yan siya guys. Ayan, luto na siya. At gagawa naman ako guys ng hot chocolate or sikwate sa Bisaya ba guys, yung kakao. Ikanaw natin siya guys sa mainit na tubig ang ating kakao at lagyan natin ng asukal and then isalang yan natin saglit guys sa apoy guys para kumulo siya ng mabuti at maluto siya. And then after 5 minutes, ayan na siya guys, ready to serve. Let's eat breakfast guys. Satisfy the cravings again. Thanks for watching. Bye bye. Till my next video.